Ito na guys, nagalitik na sila.
Lansones.
Sa ulan, sa init siguro.
Sang lansones kay may bunga.
Oh. Oh, hinog na, may hinog na. May hinog na ang lansones namin. Yan pa, doon pa sa kabila. Hala, nagalitik. Sabi, kwaon tayo si. Sayang, oo. Sa.
Bunga. Ay, bunga, bunga, bunga.
Kukabot si. Yan. Oh guys, oh, galitik na. Sa ulan siguro. Yan. Doon pa yun oh, sa taas. Kukunin natin itong ano na. Yan oh, nagalitik-litik. Kung sa Ilonggo pa.
Ilonggo. Ilonggo, ha?
Oh. Yan.
Lansones, may ano.
Tamis kasi longkong ito guys. Longkong na variety ito. Lagay natin yung lamisa dito guys. Dito ako aakyat. Se! Sudlanan! Tamis na. Ayan oh. Se! Sudlanan! Ah! Ay, nakakatakot. Ah, nakakatakot sa mesa. Se! Ah. First harvest. Kunin ko lang to yung naga, ano, para. Oh, oh. Se, kuha na plastic, se! Doon pa sa taas. Kinukuha ko lang yun ito, oh. Doon pa sa taas, marami. Wala kasi mag-video sa akin. Diyan ko nilagay sa taas ng bubong. <laughs> Ay, naku, kakatakot yung mesa ko.
Ah, overripe na pala. Hinog na hinog na talaga siya. Ay, dyan pa, oh, dito po. Hinog na talaga siya. Ayan oh, longkong ito na variety, guys. Lagay ko muna dito sa mesa. <clears throat> Oops. Oops. First bunga niya pa lang ito, guys. Ng lansones namin. Muntik ko pa na ito patayin eh, kasi matagal na hindi bumunga eh. Natakot. Sabi ko, patayin kita pag hindi ka mabunga. Kaya yan, namunga. Oh, luto na nga talaga kasi nalalaglag na. Harvestin ko na lang kaya. Parang ito, guys. Tanggalin na natin to. Mahinog na talaga siya. Tama na to, guys. Bukas na naman. Nakuha ko na yung nagabiak-biak na mga ano, lansones. Bye-bye!